Isang constitutional lawyer, pinapansin naman o pinupuna ito hong ilang mga constitutional concern daw dun ho sa proseso ng impeachment laban kay Vice President Sara Duterte. May update po dyan ng Bombo Radyo Cauayan.
Mayroon umanong constitutional concerns sa pag-impeach ng Kamara kay Vice President Sara Duterte. Sa naging panayam ng Bombo Radyo Cauayan kay Attorney Michael Henry Yusingco, isang political analyst at constitutionalist, sinabi niya na hindi maipagkakaila na minadali ng mababang kapulungan ang pagpasa ng ikaapat na impeachment complaint laban sa pangalawang pangulo. Ayon anya sa rules ng House of Representatives, kapag ang isang complaint ay pinirmahan ng one-third ng miyembro ng Kamara, ay kinakailangan itong sumpaan ng mga lumagda sa harap mismo ng Secretary General. Nasa 215 na miyembro ng House of Representatives ang lumagda sa ikaapat na impeachment complaint at nakakapagtaka umano kung paano ito nagawa ng mahigit 200 na kongresista sa loob lamang ng isang araw. Ayon anya sa saligang batas, kapag naipasa na umano sa Kamara ang impeachment complaint, ay dapat umano itong aksyonan agad ng Senado, ngunit taliwas umano ito sa pananaw ni Senate President Chiz Escudero. Maaari naman umano na magkaroon ng special session ang Senado kahit pa naka-adjourn ito kung gugustuhin ng Senate President o ng Pangulo ng bansa.
Ayon kasi sa rules nila, rules ng House, no, na kapag ang complaint ay pinirmahan ng one-third, at least one-third ng mga members of the House, dapat sumpaan ito sa harap ng SecGen ng bawat miyembro na pumirma. So, yung 215 na pumirma, dapat humarap sila sa SecGen at pinirmahan ito at sumumpa sa harap ng SecGen. Siyempre, magtatanong ka, paano nila nagawa yon sa isang araw lang?
At iyan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Cauayan. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Jamaica Barbas. Para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!